Kung ako'y mag-aasawa, pipiliin ko.
Hoy! Huwag niyo akong tinitingnan-tingnan na masama, ha? Lasing ako, nakainom ako ng dalawang case, ha?
Ano mo, ano bang ano mo, inaano mo dito? Doon ka nga, doon ka, doon ka, doon ka.
Matapang ba kayo? Matapang ba kayo?
Oo nga, doon ka, doon ka. Scanning ka eh, doon ka, doon!
Matapang ka ba? Matapang ka ba?
Matapang nga ako. Ano bang gusto mo?
Matapang ka talaga?
Oo, ano gusto mo?
Huwag mong
Oo nga,
Ha?
subukan.
ano bang gusto mo?
Masisira ang
Matapang ka talaga? Matapang ka talaga?
Pisting yawa ka!
Matapang ka? Matapang ka? Matapang ka ba, boss? Ha? Ili ililista ko matapang.
Ah,
Nag Naghahanap kasi ako ng matapang, ililista ko dito.
dapat kasi sinabi mo agad.
Ano pangalan mo?
J C.
J C. Nonoy. J C, tsaka si Nonoy. J C, Nonoy. Eh. Ah, matapang kayo eh. Pakitaan ng ano kasi naghahanap ako ng matapang kayo eh.
Hanggang kailan ba mauubos ang katulad ninyo?
Ha?
Sana maubos kayo. Sana meron ng batas sa mga tulad ninyo. Mga buraot kayo.
Hoy!
Pisting yawa ka!
Matatapang ba kayo, ha? Mata Matatap... Ikaw, matapang ka? Para kang papalag sa akin, ha? Matapang ka? Kayo, mat matapang ka? Matapang? Ikaw, matapang ka? Matapang ba kayo? Matapang ka ba? Matapang ka ba? Matapang ka? Ma mat matapang ba kayo? Tama-tama, naghahanap kasi ako ng matapang eh. Sabi niya, matatapang kayo, di ba? Uh, matapang. Lilista ko lang sana yung matatapang eh. Matapang ka, di ba? Matapang ka din. Ikaw, sabi mo ano, duwag ka eh. Uh, dalawa na lang lilista ko, ha? Dalawa, ikaw, tsaka eto, eto, pogi, ha? Hanap ako matapang kasi ililista ko. Maki. Ako, bibigyan ko kayo ng alak. Ha? Bigyan ko kayo alak. Sabi niyo, matatapang kayo, di ba? Oh, may libre kayo alak sa akin. Tatapang kayo, di ba? Oh. Bigyan mo isa, ba barautin mo yung buraot kasi.
Hanggang kailan ba mauubos ang katulad ninyo? Sana maubos kayo. Sana meron ng batas sa mga tulad ninyo.
Hoy!
Mga buraot kayo.
Hoy!
Pisting yawa ka!
Taga dito ba kayo? Ha? Hindi niyo ba ako nakikilala?
Sino ka ba?
Hindi niyo ako kilala? Matapang ako. Kayo, matapang ba kayo? Eh, matapang kayo? Sigurado kayo, matapang kayong dalawa? Matapang ka ba? Matapang ka?
Oo.
Hindi mo kilala? Patunayan mo nga sa akin, matapang ka. Matapang ka ba?
Bakit? Papalag ka ba?
Pa ba matapang ka ba?
Oo.
Matapang ba kayo?
Oo. Oo.
Ano ba gusto nyo?
Ano ba gusto nyo? Ano ba gusto nyo? Ililista ko lang. Matapang kayo, di ba? Matapang ka? E, ililist, ililista ko lang. Naghahanap kasi ako ng matapang. Ilalagay ko dito kasi matatapang kayo, di ba? Matatapang. Ano ba pangalan mo? Vince. John Michael. Ang si Vince tsaka si John Michael. Vince. Matapang ka? O, alak. Alak. Okay? O, doon na ako. Tapang kayo. Ililista ko lang kayo matapang kayo eh.
Tulad ninyo. Sana maubos kayo. Sana meron ng batas sa mga tulad ninyo.